Si Carmelle, labing-siyam anyos, ay mula sa Sipocot, Camarines Sur at kasalukuyang estudyante sa King Thomas Learning Center, Incorporated. Bago pa man makasampa sa T N T, pinanday muna si Carmelle ng maraming karanasan. Isa na rito ang paglahok niya sa The Voice Kids Season four noong twenty nineteen. Nakapasok siya sa blind audition at naging bahagi ng Camp Kawayan ni rock legend Bamboo Mañalac. Bagamat hindi naiuwi ang kampyonato, pinalad naman si Carmelle na maging finalist. Nakapag-uwi rin siya sa parehong taon ng pitong gintong medalya mula sa World Championships of Performing Arts, W C O P A, na ginanap sa Long Beach, California, sa Estados Unidos dahil sa ipinamalas niyang talento sa pagkanta. Dahil dito, itinuring umano si Carmelle bilang kauna-unahang Pilipinong nakakuha ng pitong gintong medalya sa kasaysayan ng nasabing paligsahan. Ang W C O P A ay isa raw sa mga prestihiyosong kompetisyon sa ibang bansa na nilalahukan ng mga performer at entertainer kabilang na ang kapamilya singer na si Jed Madela. Ngunit, ayon kay Carmelle, matapos ang lahat ng ito ay naantala raw ang pagdating ng mga proyekto sa kanya dahil sa paglaganap ng pandemya. Noong nag-pandemic, tumigil ang pasok ng trabaho kaya naman pinili ko munang mag-focus sa pag-aaral, aniya sa isang episode ng It's Showtime. Dagdag pa ni Carmelle, ang tawag ng tanghalan, ang nagbigay sa akin ng second chance para ipagpatuloy ang aking pangarap. Gayunpaman, hindi pa rin masasabing naging madali para kay Carmelle kahit nakapasok siya sa T N T dahil sa isang bahagi ng kompetisyon ay naligwak siya. Buti na lang, nagkaroon siya ng isa pang pagkakataon para muling patunayan ang kanyang sarili nang sumalang siya sa Race Bakbakan edition kasama ang dalawang iba pang contenders. At tila hindi talaga sinayang ni Carmelle ang pagkakataong makabawi dahil napatayo sa kinauupuan ang mga hurado matapos niyang magtanghal. Sabi pa nga ni It's Showtime host Vice Ganda, that mas iconic. Na sinang-ayunan naman ng huradong si Ogie Alcasid. Kaya matapos ang masusing deliberasyon, nakuha ni Carmelle ang pinakamataas na markang ninety-seven point five na porsyento na nagsilbing daan upang makarating siya sa huling tapatan ng T N T. Tila pinatunayan ng kwentong ito ni Carmelle ang kasabihang ilusyon lang umano ang kabiguan. Ang tanging mayroon lang ay ang proseso patungo sa pinakamahusay na bersyon ng sarili.